Dito guys ay mga Pinoy ang nakalaban namin. Bale eto nga yung clan nila. Kaya shoutout dyan sa lahat ng mga members ng PC to Hokage. Bale dito nga pala guys ay may nakita akong isang post ng mismong member nila dito sa aking Facebook group. So sabi niya lang dito, "Isihan mo lang kami, Boss Jun, at good luck po." Pero hindi lang yan. Kasi kung makikita nyo dito sa baba ay pinakita niya din yung email ng clan nila. Bale eto nga guys yung nakalagay sa email. Sabi dito, magbibigay daw siya ng 500 pesos each dahil nakalaban kami. Tapos dito naman sa pinaka-latest na email, ang sabi dito ay papagandahin ko na ng husto. So kapag nag-tie, 500 pesos each lahat ng member. Tapos kapag natalo nila kami, 1,000 pesos each sa lahat ng members nila. Kaya grabe guys, biruin nyo yun ha, 50 versus 50 yung war namin. Kaya ibig sabihin, 50 lahat yung members nila. Kaya kapag natalo nila kami, ay 50,000 lahat yung ipapamigay sa kanila. Kaya sabi ko, grabe, ang yaman yata ng leader nila. So eto na nga guys, dito ay isang oras na lang bago matapos yung war namin. Tapos dito ay malapit na kaming ma-perfect ng kalaban. Dalawang base na lang yung natitira sa amin. Bale kung makikita nyo nga dito guys ay eto, grabe, dinurog lahat nila yung mga taas namin. Pero dito ay meron pang dalawang base na naiiwan, isang Town Hall 15 at isang Town Hall 16. Kaya grabe yun ah. Naubos nila yung mga Town Hall 17, pero ang naiwan Town Hall 16 at Town Hall 15. Bale dito nga guys ay sinilip ko kung ilan pa yung attack ng kalaban. Tapos pagtingin ko guys ay eto, wala na palang attack yung kalaban sa taas. May mga attack pa naman sila dito, kaso nga lang Town Hall 15 na lang to. Eh may isang Town Hall 16 pang naiiwan, kaya yung pressure ng laban ay nasa kanya. Kasi kailangan niyang malinis yung Town Hall 16 na isa at yung isa pang Town Hall 15 para maka-perfect sila. Kasi kung hindi sila makaka-perfect ay baka magdelikado pa ang 50,000 nila. Kasi syempre, hindi rin naman namin ipapatalo yung 60 plus win streak namin dito. Bale dito nga pala guys ay malapit nang matapos yung war namin. Kaya tara, simulan na natin at baka maubusan pa tayo ng oras. Bale unahin na nga natin dito sa Town Hall 11, tapos gagamit tayo dito ng double hero charge. So dito guys, unang banat natin ay sa Town Hall 11. Tas gagamit tayo dito ng fireball. Ayan na, naka-fireball yung warden tapos 12 hog riders yung main troops natin dito, okay. So unahan natin dito ng warden. So warden muna tayo dito. Bali ang papatamaan ko nga pala dito sa fireball, yung eagle. Ayan, so kung mapapansin nyo, hindi na ako nagdala dito ng poison. Kasi kapag tinamaan ng fireball yung eagle, tanggal na rin yung clan castle. So tanggalin ko to. Tanggalin ko na rin to para mabilis. Okay. So lagay tayo ng balon, baka mamaya may mga traps pala dito. <laughs> Hindi pa natanggal. Lagyan pa natin ng isa pa.
So pwede na nga to eh. Pwede na to. Inbi, Inbi. Fireball. Boom! Tanggal agad yung clan castle, tanggal yung eagle, tanggal yung mga nasa gitna ng base. So ilagay na natin dito yung queen. So double hero charge to guys. Warden walk, tapos queen charge. So dito pupunta yung Archer Queen eh. So butasan natin dito. Yung Warden, kakayanin ba ni Warden to, enemy king? Yung queen na bubugbog, i-rage natin. Yung Warden, kakayanin naman ba? So parang hindi guys, i-rage natin para sigurado. BK, dito sa labas. Siege Barracks dito. Butas dito para dito papasok yung mga peka ng Siege Barracks. Tas butas ulit tayo ng isa dito. Aw, mali ang binutasan ng wall break. Mas maganda sana kung dito bumutas yung wall break eh. So wala na akong wall break, yun na lang. Pero okay lang din naman. Okay lang din naman yun. Kasi maaabot pa rin naman ni Archer Queen lahat yung mga nandyan. BK ability guys, gamitin na natin. So meron pa tayong 7 baboy na natitira dito. So ilagay na natin dito yung mga balloon, balloon, tapos yung mga baboy dito. Ayan, yung mga panglinis, ilagay rin natin. So dito mukhang kuha na. Ang haba pa ng oras tapos ang dami pag natitira sa oras. So itapon na natin tong dalawang freeze, queen ability, tapon na natin yung invi. So yun, unang banat sa Town Hall 11, nakachamba kagad tayo dito. So dito guys, next banat natin sa Town Hall 12, tas gagamit naman tayo dito ng Queen Charge Hybrid. So tara, banat. So yung gamit kong mga equipments dito guys, ayun, stock lang. Kay BK, kay Queen, tsaka kay Warden, lahat stock lang. Okay. So dito na tayo mag Queen. Lagyan ko nga dito ng Baby Dragon. Para yung Queen, siguradong dito siya pupunta. Healers. Wall break. Andito pala yung mga Tesla. Ang dami ah. Lagay tayo ng Cocoloons. Baka may mga Seeking Air Mine dito. Ayun, meron nga. Isa pa, baka meron pa. Kailangan ko bang mag-rage or hindi naman? Kailangan ko nang mag-rage guys kasi naabot na si Archer Queen ng X-Bow. Ah, muntik na. Malapit nang ma-force yung ability ni Archer Queen. Buti na lang kinaya. So lumabas na yung bantay. Ano yung bantay? Hindi pa lumalabas lahat yung bantay guys ha. Kaya hindi ko muna ilalapag yung poison spell.
So rage, i-rage natin guys para mabilis. Hindi pa rin lumalabas yung bantay. So yung mga archers pa lang yung lumalabas. Baka mamaya may ice golem pa pala dyan. So kailangan natin mag-freeze dito. Lagay na natin yung siege barracks para may taglinis na sa labas. Okay, so i-rage natin guys yung queen. Okay, buti na lang nasira niya agad yung single IT kasi may ice golem na lumabas dito eh. So kung hindi niya agad nasira yung IT, delikado si Archer Queen dahil doon sa mga ice golem. So lagay ko na rin dito yung king, headhunter doon sa enemy king. Then ilagay ko na rito yung hybrid. Warden, yung mga baboy, pagsamasamahin na natin yan guys. Wall break para makalipat si queen, kaso lang iba yung binutasan. Tapos dito susuportahan na lang natin ng spell yung mga baboy. So lagay tayo dito ng heal spell kasi binabanatan sila ng eagle. Wall break para kay queen. Ay kaso iba na naman yung binutasan. Yung mga wall breaker natin, mga nag-cutting classes yata. Warden ability hindi ko magamit. Okay, ngayon na. Dito namumula na guys yung buhay ng mga baboy. Kaya siguro kailangan kong mag-heal spell dito. BK ability gamitin ko na din para mabilis yung paglilinis niya dun sa labas. Archer Queen, natutukan ng single IT. Buti na lang nasira ka agad. So ang dami pa nung mga hybrid natin. May Archer Queen ability pa. Siguro gamitin na natin Archer Queen ability. So mukhang kuha na to ah. Wait lang, madami pa ba yung miners? Ayun, madami pa. Nakasunod doon sa BK. So lagay na natin lahat dito guys, yung mga natitirang spells, yung mga natitirang troops natin. So yun, pangalawang banat. Mukhang nakachamba na naman tayo dito sa Town Hall 12. So yun, dale. So next banat natin guys dito sa Town Hall 13, gagamit naman tayo ng Blizzard Lalo. So tara banat. So dito nga pala guys ay gumamit ako ng Blizzard kasi kung makikita nyo ay dikit-dikit yung mga major defenses dun sa gitna ng base. Andun yung Town Hall, Scatter Shot, isang IT, kaya siguradong malaki ang makukuhang value dyan ng Blizzard. Okay, so lagay tayo ng Invi. Yun, sakto, nakaabot yung blimp. Hilahin natin sa labas yung bantay. Baka makadistract pa yan sa mga Blizzard eh. Nice, tanggal yung Town Hall. So last Invi, sana masira pa yung mga... Sige. Okay na siguro yung value na yan. Dito poison na natin yung bantay. Dito na natin i-poison para hindi na makadistract doon sa mga heroes natin mamaya. Okay, then yung king and queen, dito natin ilapag. Wall break. Then isa pang wall break. Ice golem, Archer Queen. So kailangan pumasok sila dyan sa loob.
Yun, patay na yung bantay. Siguro i-freeze ko muna to. BK ability gamitin ko na para masira kaagad yung single IT. BK, kailangan matanggal niya pa yung mga nandito. So wala na akong wall break dito guys ha. Kaya ibig sabihin, hindi na makakapasok si Archer Queen doon sa loob ng base. Kumbaga parang lilibutin na lang ni Archer Queen yung mga kalat na nandito. So dito pwede na siguro akong maglabalon. Ilagay ko na dito yung RC. Then start na ako ng labalon dito. Warden, Headhunter, para doon sa enemy minion prince. Masakit yan. Lagay tayo ng haste spell, balloon, balloon, balloon. So yung Archer Queen guys, boy pa. Ayun yung Archer Queen, nasa labas lang. Freeze muna natin yung eagle. Balloon, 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 balloon. Freeze natin to. Haste spell ulit. Tapos mga minions panglinis. Queen and RC ability gamitin na natin para mabilis. So mga panglinis guys, ilagay na natin dito sa likod. So napakadami pa nating balloon. Buhay pa yung Queen, buhay pa yung Warden, buhay pa yung RC. Kaya dito guys, sigurado mukhang 3 star na din to. Wala na, linis na lang to eh. Ayun guys, oh, napakadami natin natirang balloons dito. So pangatlong banat sa Town Hall 13, nakachamba ulit. So dito guys, next banat natin sa TH14. Tas kung makikita nyo yung gitna ng base niya, dikit-dikit yung mga depensa sa gitna. Kaya <laughs> ito yung gagamitin natin, Bleachers Lava Loon. Sigurado guys, tingnan nyo. Ubos yung gitna na yan dito pa lang sa Bleachers. So lagay tayo ng mga balloon. Sama natin yung Warden. Okay, tas yung blimp, dito natin ilalapag mamaya. So eto nga pala guys yung isang tip. So kapag nakita nyong dikit-dikit yung mga building sa gitna ng base, eto na yung gamitin nyo, bleachers. Kasi sigurado, eto yung may pinakamalaking value na kayang makuha kapag nagdikit-dikit lahat yung mga major defenses ng base sa gitna. Kaya tingnan nyo guys kung gaano kalaki ang value na makukuha nito. Okay, so lagay na natin dito, baba na natin. Tapos Rage, Invi Clone, then 1. Guys, ang ganda ng pasok ng mga super archers sa gitna. Sigurado ubos tong gitna na to. Invi ulit. Invi ulit. 1, 2. Invi ulit, then Rage. Yung Town Hall. Banatan nyo yung Town Hall. Naku, iniwasan nila yung Town Hall guys. Ayun, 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 ayun. Sige, sige, banatan nyo. Sana masira. Ay, di nasira yung Town Hall. Pero guys, yung value ng bleachers, tingnan nyo naman, naubos na yung gitna ng base. So, lagay ko na dito yung queen. Guys, napakalaki na ng value niyan. Yung bantay, siguro palabasin na natin kung ano man to. Ice Golem. So, napakalaki ng value. Tignan natin kung anong magagawa nung lava loons. Tingin ko parang konti na lang yung magagawa ng lava loons dito eh. Lagay ko dito yung king.
So yung E-Titan, ilagay na natin. Kumbaga parang sila yung magiging katulong dito ng King and Queen. Tas dito siguro yung RC. Si BK, si Queen at yung RC, sigurado makakaabot yan sa Town Hall. BK ability, teka lang, mamaya na. Lagyan natin ng balon to. Tas lagyan ko na kaagad ng mga panglinis dito sa likod para walang sayang sa oras. Ayan yung Baby Dragon, Wizard. So lahat ng mga minions, ilagay na natin dyan. RC ability, siguro pwede na to. Sige, RC ability gamitin na natin. Sana matanggal kahit yung scatter shot lang. Kakayanin ba yung scatter shot lang? Ah, di natanggal yung scatter shot. So konti lang yung nakuhang value ng RC. So pwede ko nang ilapag dito yung lava balloons. Ipalibot na natin lahat dito yung mga balloons. Ayan, so magsasama-sama na sila dyan. Headhunter, ilagay natin dito sa enemy RC, sa enemy queen. So Archer Queen ability guys, meron pa ha. So Archer Queen, siya yung tatapos dito, si Archer Queen. So gamitin ko na yung Queen ability. 24 seconds. Ay! May naiwan! Patay, di ko nakita to. Patay tayo dyan, 16 seconds. 14 guys, hindi aabot, hindi ko nakita to. Patay tayo dyan. So kailangan nilang balikan. 6, 5, wala na, hindi na talaga aabot guys. Grabe, naiwan ko to, hindi ko nakita. Pero di bale, lilinisin na lang yan ng mga kasama ko. Sayang yun. So dito naman tayo guys, sa Town Hall 15. Tas gagamit tayo dito ng Queen Charge Twin Hog Riders. So tara banat. So yung TH14, babalikan na lang yun ng mga kasama ko. So sila na yung bahalang maglinis doon. So lagay tayo dito ng, teka lang, parang gusto ko munang palakihin yung wall, yung butas dito eh. So wall break nga, kung saan pupunta. Oh, tinamaan agad. Isa pa, isa pa. Okay, wall break. Sana lumaki yun. So lumaki na yung butas, okay na yan. Archer Queen, Baby Dragon, Flame Flinger, Cocolun, syempre baka may mga traps. Okay, so pwede ko nang ilapag dito yung healers. So si Flame Flinger, teka lang ha, i-rage ko muna yung Queen kasi may enemy warden. Okay. So yung Flame Flinger, siya yung bahalang tumanggal dito sa mga depensa na nandito. Habang yung Queen, siya naman yung papasok doon sa gitna ng base. Freeze. I-rage ko si Queen, wall break para makapasok sa gitna. Ilagay ko dito yung King, tagalinis ng kalat sa labas. So kaya pa naman ni Archer Queen kahit hindi pa natin siya i-invi. Pero ngayon kailangan na kasi andito na rin yung monolith.
So i-rage ko ulit. Kailangan natin bantayan guys ha, kasi ang sakit ng pinapasok dito ni Queen. Poisonin natin yung bantay. Lagyan ko nga, ay kaso may poison yung town hall, so baliwala yung skeleton kung ilalapag natin. So bantayan ko na lang muna. Kasi yung last wall break, meron pa akong isang wall break dito eh. I-rage ko muna ulit yung Queen. So yung last wall break, kailangan kasi dito pumunta sa Clan Castle para maabot pa ni Archer Queen yung multi-IT na nasa gitna. So doon dapat pupunta yung wall break. Kaso nga lang, meron ditong Builder's Hut. So kung ilalagay ko dito yung wall break, doon pupunta sa Builder's Hut yung wall break. Wala, hindi na mapupuntahan ni Archer Queen eh. So ilagay ko na lang muna dito yung mga super baboy, kasama si Warden, kasama si RC. So i-timing natin guys yung paglapag ng wall break para matanggal pa ni Archer Queen yung gitna. Okay, dito pwede na siguro. O yun, saktong-sakto yung wall break guys. Headhunter, Warden ability, gamitin na natin yan. Yung wall breaker guys, tingnan nyo. Boom! So dahil dyan, maaabot pa ni Archer Queen yung IT na nasa gitna kasama na yung Eagle. So yung mga baboy, mga baboy, mga baboy, ilalagay-lagay na natin yan sa labas, tagalinis ng kalat sa labas. Skeleton spell, ilagay natin dito pang distract doon sa single IT. So RC ability para sa karagdagang baboy. Archer Queen ability, gamitin na rin natin yan. So lahat ng mga natitirang troops, ilagay na natin dito. So mga panglinis, kasi namumula na yung oras eh. Freeze na natin to. Ilagay na natin yung mga archers, minion. Ang dami pa nating hog riders dito. Yung nanonood guys, 8. So siguro yung kalaban nanonood din. So 16 seconds guys, wala na, kuhang-kuha na to. So pang ilang banat na ba natin to? Pang-apat? So Town Hall 15. Nakachamba na naman tayo. So dito guys, next banat natin sa Town Hall 16 naman. Tas gagamit naman tayo dito ng Fireball Rocket Balloon. Banat na tayo. Okay. So dito, invi muna natin to. Then, Earthquake, Fireball. Boom! Ubos agad lahat yung mga depensa na nandito. Flame Flinger, hindi na siguro. Lagay tayo ng Cocolun. Then, Healers para kay Warden. Okay, tas dito, makikita nyo, may Invi din. So may naisip akong plano dyan. Teka lang ha, kailangan ko munang bantayan yung Warden. I-rage muna natin. So dito meron akong naisip. Itago ko to. Tapos lagyan natin ng Baby Dragon para mag-activate ng maaga yung Invis Tower. Yun no? Boom! So nag-activate kaagad ng maaga yung Invis Tower. Lagyan natin dito ng mga panglinis kaagad sa likod. Okay, so si Warden, matatanggal pa ba ni Warden hanggang mono? Hanggang monolith? Tignan natin. So lagyan tayo ng Earthquake siguro dito para dagdag damage. BK, wall break.
I-rage ko yung warden guys kasi meron ditong monolith. BK ability siguro. Wait lang, mamaya na. Butasan ko ng isa pa dito para makapasok yung king. Okay, wall break. Hindi umabot. Isa pa. Kasi tinamaan ng ricochet cannon yung wall break eh. King! Patay tayo dyan. Step back, CBK. Pero okay pa rin naman. Nakuha pa rin niya yung value na dapat niyang makuha dito. Siege Barracks. Teka lang, siguro dito na lang. Tapos lagyan natin dito ng Rocket Loon habang nakatangke pa yung Phoenix. Queen ability gamitin ko na guys kasi nabubugbog na eh. Rocket Balloon pa tayo dito. Okay, yung RC. So yung RC na lang siguro yung pasirain natin sa Town Hall. Lagay tayo ng Ice Golem. RC, i-rage ko yung RC. Teka lang, i-freeze muna natin to. Headhunters, ilagay natin lahat dahil andito lahat yung mga enemy heroes. I-freeze ko ulit yung Town Hall para hindi mabanatan yung mga headhunters. So yung bantay pala, nandito na, poisonin na natin yung bantay. Rocket Loon, lagyan natin dito. Rocket Loon, Rocket Loon. So yung mga panglinis, pwede ko nang ilapag-lapag lahat. So lahat ng mga natitirang troops, ilapag na ulit natin kasi wala na guys, 3 star na to. Yung last invi, ilagay na natin. RC ability para sa mga karagdagang baboy. So ang dami pa nating natirang troops dito guys. Town Hall 16 attack using Fireball, Rocket Balloon. Nakachamba na naman tayo. So dito nga guys ay isang base na lang yung natitira sa kalaban, yung number 1 na lang. Tapos dito naman sa amin ay dalawang base pa yung natitira, isang Town Hall 15 at isang Town Hall 16 na lang. Tapos dito guys meron pang natitirang attack yung kalaban. So ang natitirang attack na lang nila, ang alam ko meron pang isang may attack sa kanila na Town Hall 15 eh. Pwede niya naman subukan yun kasi minsan nga Town Hall 15 nakaka 3 star ng Town Hall 17 eh. So paano pa kaya ito Town Hall 15 tapos Town Hall 16 lang yung natitira. So pwede pa niyang subukan kasi may chance pa na ma 3 star niya yung mga natitirang base para makatabla sila. So ngayon, tara, banatan na natin yung base ng number 1 dahil eto na yung huling base ng kalaban. Kapag na 3 star natin to, perfect na namin yung kalaban. Kaya tara, banat. Let's go, let's go. So gagamit nga pala tayo dito guys ng Fireball Super Witch. So ang ipa-fireball ko dito, eto lang. Yung air defense lang. So eto lang yung mga tatanggalin natin sa fireball. Okay, unahan natin dito ng Warden. Healers. So antayin ko lang na matanggal ni Warden yung Wizard Tower. Tapos Earthquake, dalawa. Then Fireball, okay na yan. Boom. Lagay na natin dito yung mga Super Witch. So yun lang talaga yung tinanggal ko sa Fireball. Lagay tayo dito ng Skeleton Spell pang distract dun sa Monolith. Archer Queen dito sa labas. Coco Loons, wall break. Ay! Ay, naka-open pala yung wall. Kaya pala sabi ko bakit doon pumunta yung wall break. Pasok. So kailangan pumasok yung mga troops kaya itago natin to. Pasok sa loob, pasok, pasok.
Yun, nice. Then, bubutas tayo doon. Teka lang, tanggalin natin to ha. So, kailangan natin makabutas doon para doon papasok yung mga troops natin lahat. So, yung wall break. Uy, King! Balik sa loob, King! Kailangan ka sa loob. Kasi yung ability ni King, yun yung bubutas mamaya doon. So, muntik pang mag-step back yung BK ah. I-rage natin dito yung mga Super Witch para madali nilang masira yung Town Hall. BK naman, ang kulit mo talaga. Doon ka na sa loob, BK. So, i-poison natin dito yung mga bantay. BK, dun sa loob! Naku, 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 BK. Napakakulit mo talaga. Yun, buti na lang, bumalik na. Okay, BK ability, eto yung bubutas dyan sa gitna. So, lagay ko yung RC dito para doon sa single IT. Ah, yun ang nakalimutan ko. Hindi ako nakapagdala ng jump spell. So, i-freeze ko muna ito dahil nakatutok na kay Queen. I-rage ulit natin dito yung mga Super Witch. Wag lang mauubos yung mga healers natin at delikado to pag naubos yung mga healers. RC ability, sige gamitin ko na kasi binubugbog siya nung enemy minion prince eh. I-reach natin dito. May queen ability pa tayo guys ha. Pag ginamit pa natin to, makakatulong pa yung mga baboy. So guys, naubos yung mga troops natin dito kasi naubos yung healers eh. So walang nakapag-heal doon sa mga Super Witch. Ay hindi, meron pa pala guys. Dalawa pa pala yung Super Witch. Kaso nga lang, mauubos na rin yan kasi nga wala na tayong healers. So kakayanin kaya to ni Archer Queen? Kasi meron pa akong isang wall breaker eh. So etong wall break, magagamit ko pa yan dito para sa papasukan ni Queen papunta doon sa single IT. So tignan natin guys kung kakayanin pa to ha. Wag lang agad mapo-force yung ability ni Queen. Kasi kapag na-force yung ability ni Queen, malamang baka hindi niya kayanin yung single IT mamaya. Na-force nga. So na-force yung ability ni Queen pero tignan na lang natin kung kakayanin. Tanggalin natin tong mga kalat na to para dumirekta agad si Queen mamaya papunta doon sa single IT. Kaso nga lang, may mga traps pa na lumabas. So 23 seconds. Bilis. Kailangan natin ma 3 star to. Kasi pag ito hindi ko na 3 star dito, Town Hall 16 na lang yung maiiwan sa akin. Kasi isang Town Hall 17 lang yung account ko dito eh. Guys, abot ni Archer Queen yung natitira. 8 seconds. 5. Bilis. Oy, na 3 star guys. So dahil dyan, perfect na namin yung kalaban. Buti na lang nakaya pa. So ayun na nga guys, na 3 star natin lahat yung mga natitirang base ng kalaban. Kaya dahil dyan ay eto nga, perfect na namin sila. Bale dito nga pala guys ay hindi pa uma-attack yung natitirang Town Hall 15 nila. Pero kung sakaling babanat yon, may chance pa rin na makaperfect sila. Kasi minsan nga Town Hall 15 nakaka 3 star ng Town Hall 17 eh. Kaya dito, antayin na lang natin na bumanat pa yung kalaban. So dito nga guys, inantay ko talaga na umatak pa yung kalaban. Hanggang sa eto nga at malapit nang matapos yung war, seconds na lang. Kaso lang, talagang hindi na umatak yung natitira nila. Kaya sa bandang huli ay natapos yung war namin sa score na 150 to 148 at kami ang nanalo. Bale dito nga guys, baka hindi natuloy yung 50,000 na pamigay sa clan nila. Kasi hindi sila nanalo at hindi rin sila nakadraw. Pero malay natin, binigyan naman siguro sila ng consolation. Kasi lumaban naman sila eh. At eto nga oh, dikit pa yung laban namin. Kaya paano? Hanggang dito na lang ulit guys. Maraming salamat sa panonood At nice game ulit sa mga taga PC to Hokage.